Literature Evangelist sa Central Luzon Provinces Mission, pinagpala sa isinagawang Spiritual Retreat sa Nueva Ecija. Ang aktibidad na ito ay nagpatibay sa pananampalataya ng mga nagsidalo. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Alpha Kris Alteros.
Upang lalo pang mapagtibay ang pananampalataya at sigla ng mga literature evangelist, isang makabuluhang spiritual retreat ang isinagawa ng Central Luzon Provinces Mission sa Sinipit Adventist Church, Cabiao, Nueva Ecija. Ang layunin ng pagtitipon ay hindi lamang upang pasiglahin ang espiritual na buhay ng mga L E, kundi upang patuloy na panatilihin ang alab ng kanilang paglilingkod at turuan sila kung paano makapag-anyaya ng mas marami pang mga manggagawa sa larangan ng publishing ministry. Naranasan ng mga dumalo ang iba't ibang aktibidad tulad ng lecture, pagbabahagi ng mga patotoo kung paano kumilos ang Diyos sa ministeryo ng canvassing. Isa sa mga tampok na bahagi ng programa ay ang mensahe ng mga panauhing tagapagsalita, sina Pastor Abraham Del Rosario, Publishing Director ng Northern Luzon Philippine Union Mission, at Loida Omega, L M S Registrar ng N L P U M. Sa kanilang mga mensahe, binigyang diin ang kahalagahan ng pagiging masigasig at matatag sa gawain ng canvassing at kung paano itong isang epektibong paraan ng pagbabahagi ng salita ng Panginoon. Pinangunahan ni Josephine Soriano, C L P M Publishing Director, ang programa at tiniyak niyang ang bawat dumalo ay mapapalakas hindi lamang sa kaalaman kundi lalo na sa espiritual na aspeto ng kanilang paglilingkod. Sa pagtatapos ng retreat, mas lumalim ang dedikasyon ng mga literature evangelist at A P M Ls sa kanilang misyon. Buong sigla nilang tinanggap ang hamon na ipagpatuloy ang kanilang gawain at hikayatin ang iba pa upang maging bahagi ng ministeryong ito. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Kris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.